Mayong gabi sa tanan, ako si Janine Patrice B. Estrada, ang kauban ninyo sa SelfieBalita. Aniya kita karon sa Mindanao Civic Center Gymnasium alang sa programang Search for Miss Lanao del Norte.
Are you ready?
Clothed in cultural splendor and crowned with the story of our vibrant elements inspired by the rich collections, the design of the costume.
12 ka mga kandidata gikan sa lain-laing lungsod sa probinsya ang nagtigi sa korona alang sa Miss Lanao del Norte 2025. Dala ang ilang kumpiyansa, kaanyag ug talento. Kini nga kalihukan nagpasidungog sa mensahe nga ang Lanao del Norte usa ka land of beauty and bounty.
Gikan diri sa Mindanao Civic Center Gymnasium, ako si Janine Patrice B. Estrada sa Philippine Information Agency, Iligan, Lanao del Norte. Nagdala sa istorya sa katawhan para sa katawhan. Ako ang kauban ninyo sa SelfieBalita.